Hello mga guys. Ayan, dito lang tayo sa ano guys, yung hindi na, hindi masyadong branded. So yung brand niya guys, ayan. Tapos yung baywang niya twenty-six. Ang liit ng baywang. Pero grabe mahaba naman ito. Oy, kulang man ako sa height. Yung height ko na five four, kulang <laughs> talaga. Ano ba tong size na to? American size ba to? So ito, na ayaw, nakalawlaw. Eh, umano lang ako sa uso guys kasi mahilig talaga lang ako sa sa sports, ano, sa, ano yun, sa sportswear. Sabi nga ng anak ko, ikaw mama, para kang laging natakbo yung suot mo. So ayan, bumili ako kasi may lakad ako sa katapusan. Ayan, bumili ako kasi para maiba-iba naman, uy. Kasi pa, wala talaga, two thousand eighteen. Yun, two thousand eighteen pa ako bumili ng pantalon kasi di ako nagbibili kasi nasasayangan ako kasi di ko masyadong masuot. Mamaya, tataba, papayat. Eh ngayon, papayat ako. Yan. So, ganyan siya kahaba. Ganon ba talaga yung pantalon ngayon? Pauso. So, ayan siya guys. Maganda siya sa ano guys, sa fitting. At saka super. Na, nalalambutan ako. Ano ako, komportable. Komportable akong suotin. So, kahapon, twenty-eight yung kinuha ko. Pabalik-balik naman ako kasi ang luwag kasi twenty-eight talaga yung ano ko. Iba pa, iba yata yung size ng ano dito eh. Malalaki. So, ayan. Oh, yan pala middle. Grabe ka laki ng ano eh. Ang haba ng ano niya, uy. Hindi ko kinaya, hindi kinaya ng height ko. Kawawa naman yung height ko pala, uy. So, ayan lang siya guys. Hanggang sa muli.